Meron na. Oh, meron agad. Malaki.
Oh, laki ito.
Oh, malaki.
Yo, yo, yo.
Ay. Yan, okay na. Ah, busing, busing, dali. Dali. Ay, ay busing, busing. Ay. Bayan na po, pabalik na sila.
Adrian, look here.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, meron lang po kaming inaantay na padating. At sila po ay nagchat po sa akin kung pwede raw makipamingwit sa palaisdaan. At gusto daw pong ma-experience nung anak po niya ang mamingwit po ng isda. At iyon, bali, inaantay nga lang po namin sila at tayo po ay papunta sa fishpond.
Mula tungguhin.
Ah,
Come here, Adrian.
sila po ay mga taga Tungguhin.
Oh, ang gustong makakita yung apo ko kung paano mamiwas.
Naka- ah, sila po ay kapatid ng ating subscriber na nasa ah, ah,
Benefit. Ay, no, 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 no. Benefit.
sila po ay taga rito rin sa Infanta.
Come here.
Ayan po at kasama na po natin sila. Ayan po, shout out po kay Ma'am Edna.
Hello, Bunso.
Why am I here?
Nakarating po dito yung ngayong kapatid.
Narito na kami. Oy.
Siya po'y marunong magtagalog, hindi?
Hindi.
What's this? Where are we going?
Eh, taga Germany iyan.
Ayan po si Adrian. Hello. Siya po yung talagang gustong maka-experience daw na mamingwit po dito.
Ah, yan ang Nakapanood. Ay, ano, honey?
Ano pong pangalan niya?
Ito si Jabar.
Ah, Japar.
Jabar.
Bar.
Oh, din yan.
Marunong pong
Vlogger din
Oo
magtagalog.
yan.
naman.
Ah.
Yan, nagbablog din.
Ah. <laughs> Ako'y kinakabahan at sabi ko baka hindi marunong magtagalog.
Oo, hindi. Eh, Okay yan.
No, I know how to speak Tagalog.
Ba po, baliwas na na.
Abay, malay naman ang...
Kinakabahan daw ay. Ba't ikakabahan?
<laughs> Ah, marunong palang magtagalog.
Oo, kami mga taga-tungguhin lang na.
Ah.
Pero ito'y sa Las Piñas nakabase.
Mhm.
Ang lola ko po doon, nagtaga na, si Lola yun eh.
Yun yung...
Yun eh. Ang saan yung banda sa may... Yun yun, yun yun. Ang banda sa Katungguin.
Nagpapasok ng kalye. Sabay papuntang Carmelo.
Asus Mariosep ka.
Ah, isip eh si Lola Luning.
Oo.
Si Lula Luning kasi nung Lula Luning.
Doon malapit doon kala ano ah. Papasok ng Carmelo ah. Malapit doon ko tayo, doon tayo nakatira.
Oo nga. Ang tawag ito. Sino Luning ito?
Yung po dati magpapaanak.
Ay, oo. So, sorry naman.
Mhm.
Ay, ba't Lula mo yun?
So, yung pong lolo ko ay kapatid na yun. Ang Albert.
Ah, ay tama. Oo, sinakuan, ang kamag-anak mo doon.
Yung mga Gloria.
Oo, sina Perto. Ah, sina Alma dito ah.
Mhm. Halika po dito, mainit po.
Eh di okay lang.
Sumukob ka po sa aking payong.
Ano po, balasan pa isa.
Ay, ga- magaganito lang dito.
Sabi ko parang ibang, oh, ah.
Ah, makaka... Ah, siya nga.
Sabi ko po eh, ibang lahi kaya akala ko eh, hindi marunong magtagalog.
Sabi say, dalawang
I leave it into the water.
Oh, dalawa daw po.
foreigner na
Tuwan-tuwa pa ang salbahe.
Ay, dalawang foreigner ang naligaw dito.
Mm. Yan, yan naman sa tungguhin ipinanganak.
Ah, kaya po sanay na sanay magtagalog han eh.
Oo. Tapos ay di yan ngayon napalayo na.
Saka yung pong ating punto ay kuhang-kuha din niya han eh.
Ano, Oo naman.
Hindi po ang may-ari na yun.
Yeah, it's under me.
Ha? Hindi po ang may-ari.
Sino? Ha, kakatuwa.
I saw a big fish.
Ah.
Hold it.
Oh.
Oh.
No, how?
See?
Oy, don't move it ha. Be patient.
Mhm.
Mamimingwit na po si Adrian.
Ah, si Adrian. Ah.
Adrian.
Stop. It's I think something was on it.
Talagang hilig po niya mamingwit.
Ay, sus, eh, maraming gusto sa buhay, batang iyan.
Ah, it, it took the bait.
Not yet, anak.
It took the fish.
Nawala na yung pain, busing.
It, it took it.
Masama ka itong tinapay eh, namumuya.
What is
Okay, oh, there's also fishes here.
Lagyan mo dito ka sa kabila. Kabila ka Japan.
Okay.
Malalaki din ah.
Yan ka na lang ako.
Kukuha nga ako ng nakalambot-lambot ng tinapay ah.
You like bread?
Come on. Come on. Come. Ay, oh!
Ayun, oh, wow! May huli na.
Adrian!
Sorry.
Not on nanay.
Busing, may huli na.
Stay still.
Ay, ay, aalis pa. Ay, ay, ay.
You jump.
Ah.
Ah.
Ay, dapat ay tayo may dalang kami
I I got the fish.
Ay!
Ay, nakawa.
Nakawala. Ah.
Oh!
Di, dito mo ilalagay ah, ito.
There's only fish.
Oo.
Yun!
Ay!
Ay, wala pa.
I took it.
Yeah, I just ate the...
No, it's it's still on.
Yeah.
Oo, sige.
Still there. Yun!
Yun, meron na uli.
Oh, there, there you go.
Oh!
Taas mo, taas mo!
At kapag...
Give it to
Ay, isa pa naman si Jabar. Who's is that?
Take it.
Sa timba na, anak.
No, oh, it's me. No, what, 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 what? Still, bro, what kind of fish is that?
Milkfish.
No fish.
The national fish of the Philippines.
Why?
Oh, baka maka, ano yun ah, <laughs> baka maka, makabiwas.
Hoy! Ay, nako namang anak na ito.
Magaling manghuli si Adrian.
But, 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 but that was a big one, right?
Nakadalawa na.
Is that big one?
Oh. Ay!
Take my bait.
Natanggal yung pain.
Bilis!
Yo!
He took your bait. Careful, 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 careful.
Yeah, he, I really saw him take my bait. Look at the amount of them, mommy.
Ay, Jabar. Ano na iyan?
I know.
Ah, ayaw yan sa Tagalas Piñas.
Ano na iyan, boy?
I took your bait.
So, so, huli ka sa
Lawak.
Come on.
Wow!
Oh, it's alive!
Nakahuli ulit.
Yeah.
Chill you.
Nakakadami ka na.
Nakatatlo na. Nakawala lang yung isa.
I'll try, I'll try here now.
Katsi, help me.
Hmm.
Meron din po dun. Ay, busing.
Saan mayroon pa?
Dito po, ah, sa kabila.
Siya na.
Apo. Ah.
Hmm.
Maraming laman ito. Mabilis kumibit. Hindi marunong mamingwit. Okay.
Thanks.
Ay, bakit pag nasa pinggan?
Madali ng bingwit eh, pag nasa tinggan.
Oh, ba, nakaisa.
Uy, nakabingwit din. Wow!
Oh, dalian mo. Oy, paganay ang panamay.
That's big.
Oh.
Ah, it took it.
Oh.
Wala na naman.
No more bait?
Wala na uli, ano.
Took it.
Careful, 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 slowly.
Oh.
Boy.
Wala nang biwas.
Oh, hindi marami ha, hanggang 2 kilos lang tayo. Ah.
Uy, meron.
Ayan.
Meron uli eh.
Nag-enjoy ka na.
Oi! Fishy, chill.
Mabilis pong makabingwit. Ilang piraso na, busing?
Are you gonna eat the fish?
Ilan na?
Apat.
Oo, oh, dami mga
Bro.
pag nakasampu ka eh. Madami laman pala yan.
Ay, busing. Nakakaalpas.
Sige.
Ah. Wow, meron ulit.
Come here,
Mabilis lang pong makahuli. Ay!
Ano?
Busing ba na, busing?
Ano sa likod mo?
Ba na, busing?
Huwag mo ilapat, huwag mo ilapat sa...
Oi!
O may lapad.
Huwag mo daw ilapat para hindi makapalag. Kaya mo ilapat mo.
Nilalagyan lang ng pain yung isa.
Yung pala ang sikreto na yun, huwag mo ilalapat.
Wow.
Siyempre makakapalag siya ng husto kapag ka,
Laki. Oo, malaki na yan. Oo.
huwag lang nila.
This one, this one, this one. Gawa ng mahal ay 6 na milyon.
Aba.
Di bros.
Yan, busing, takping.
Atin ang timbangin at baka ay marami na. Hindi naman gusto lang.
Ha?
Wait. Wait, anak. Wait.
Go there.
Wait.
Meron na. Oh, meron agad.
Oh, laki ito.
Malaki. Oh, malaki. <laughs> Yan.
Hey, Jabbar, can you hold my fishing rod? Can you hold?
Yan.
Yo, yo, yo.
Ay.
Oh, look at Lolo, anak.
Yan, okay na. Ah, busing, busing, dali. Dali. Ay, ay busing, busing. Ay. Ay, makakawala pa yung malaki.
That's big, right?
Ah.
Oo, paa mo bigger.
Okay, watch your step. Uy.
Oh, you,
Fun, huh?
why?
Aba, we don't have much money to pay.
Abba! What are you gonna do with the fishes?
I don't know.
Ginanga, sinigang.
Okay na.
Yeah, sinigang with fish.
Ay, puso inihaw.
Sawa, sawa.
Ito marami ko mahuhuli. Ito kargado palagay ko eh.
Mataba yung alimango ninyo man.
Ay, kinuha po naman ng pamangkin.
Mataba alimango ninyo, Mario.
Tumipiga po yung natin ng isa.
Wow, meron agad.
Oh, hold it.
Small.
Too small.
Catch and release.
Maraming laman.
You need to catch and release.
Dito na, dito na pala ako pwedeng mga mga uh, dumayo ng pamimiwas eh.
Busing.
Ay, oo nga.
I know Jabbar has to go soon.
Oh, enough na ha.
Oh.
Satisfied na.
Malakas busing baka ito eh. Mabingwit.
You want to hold
What, what the fish
Yung style namin may damit.
No, para po hindi madulas.
Hindi madulas.
Please. One time. One more time.
Mommy, one more time.
No!
Nag-enjoy pamimingwit.
I'm scared! Javar!
You're gonna have too much uh, fish, and then you don't
Javar! Javar!
Dahan-dahan, busing.
eat them.
Ja-
So you only like dilis.
What's this?
Ay, ang gusto lang ng kinakain naman dito eh prito.
Sa gitna lang. Ang tungtong.
Javar!
Sa gitna, sa gitna ang tungtong ha.
Careful.
On the mid, middle,
Javar!
Stay in the middle.
middle.
Hold on
And then
On the middle.
to the bo- both sides. Hold on to both sides.
I can't!
Ay,
Go.
Yeah! Okay, Javar goes first.
Uh, sige, ikaw muna.
Sa gitna lang ang tung- tungtong,
Mm.
On the boat.
tapos ay naka, ano yung dalawang kamay.
Look, watch him. Oh.
You have to balance the boat.
Mm.
oh, oh, oh.
Mm.
Yan.
Yan.
Lakad, abante daw sa may... Oh, oh,
Abante, sa upuan.
Doon sa may upuan.
Hi, hi.
Okay, like this is good.
Ay,
mm.
What's it like this?
nagkuskus na po.
Yeah.
Oh, nakasakay ka na, tama na.
Oh.
I need a paddle.
Gusto ipapasyal.
Konti pa doon. Konti pa, isip pa doon konti.
Ipod pa daw doon.
Go pa, anak.
Hindi ba malalim yan?
Hindi po, mababaw lang po yan.
Maputik lang, eh.
Yan po yung hanggang bayawang laang, hindi po sila malulunod diyan.
Okay.
No, no.
Go to the boat na. Mamaya ka na mag Careful, ha? Stay still.
Can I have my fishing rod?
Ayan po.
No, later.
Eh, papasyal muna po ni Bossing diyan sa loob po ng fishpond.
Ah,
Gusto daw pong makasakay ng bangka. Ah.
Ipangarap niya.
Bayo na po sila. Ah.
Sumakay ng bangka.
Mhm. Pangarap daw po ni Adrian na sumakay ng bangka. Ah.
Marami na yung bangus na yan.
Dapat po pala isu- dapat pala sumama kat nang nai-video mo siya.
Ay, ayos lang. Ay, ako'y takot. Ako hindi maalam lumangoy.
Ah, Siya na ang nagsagawan. Uy, may natalong bangus.
Ano naman si Jabari nag-video din iya.
Ah, may dalang cellphone.
Oo.
Uy, nagtatalo na ng mga bangus. Ah.
Marami laman pala ito.
Teka, taking isusum. Ayan na po sila.
Ganda. Laki.
Si Adrian na po yung may hawak ng sagwan na.
Maraming laman.
Nananagwan na.
Sabihin ko dun sa amay manood.
First time niya mo sumakay ng bangkang ganyan.
Ay, hindi. Yung ganay ang walang ano ah.
Ah, pakaway.
Oo, walang pakaway. Sinasanay yung di motor, yung papuntang dero.
Mm, mm.
Ganayon. Pero yung ganay ang walang pakaway na siya yung magbabalanse, ates. Ah, tuwang-tuwa ang ngiti.
Kahit malayo po kami, makita naming masaya.
Masaya. Hmm. Baka sabihin na, ay mommy, I want a fishpond. Ay, ay, hindi pa kulong.
Yung, yung kanyang tatay ay kapatid.
Yun lang.
Yun yung na ano ni Vilma, nanay, Imperial.
Ah, naganyan eh. Mabilma.
Pabalik na po sila. Maigit siya nag enjoy sa ganyan eh. Yung ibang bata eh, hindi mo ma...
Mm. Ay, papiliin mo yan. Tablet o fishing.
Oo.
Aba, ay, iyan ang pipiliin niya.
Fishing eh.
Tablet o swimming? Ay, swimming.
Oo.
Hindi siya maano ah. May pamimilian. Talaga papipiliin mo.
Mm.
Ay, pag nasa bahay, ay, siyempre, naka-gadget at batay. Alam naman ngayon, panahon ngayon.
Ilan taon na siya?
12.
Ah. Bayan na po, pabalik na sila.
Adrian, look here.
Namangka. Ah.
Ano daw, sa loob? Ano, isa pa? One more? One more? Oh, it's enough. Enough. Okay na daw po.
Enough na.
Yeah, gagawin ko. Wala na. Sa parking.
More fishes. I'll try, I'll try the I'll try the other side. The other fish.
Oh, are you happy?
Here.
Yes.
Yes? Happy?
Yes, more fish.
I
I'll go catch him a beast though.
no.
Fine.
It's not allowed enough.
Why?
Because what you catch, you pay.
Why?
Because that's how it works.
Why?
Because this is a fishpond, anak.
Bro, you're
Come na, anak.
bro, your boat's too heavy.
Careful. Hold on to both sides.
Yeah, I can't even get up.
Both sides kasi, bebe.
Yeah.
Like that. See? Oh, push it up. And then slowly crawl while holding on to the sides. Like that.
Laglag kaya kita. Gusto mo?
Slowly. Huwag mong ugain. Ay.
Slowly, I'm gonna catch this boat.
Alam mo, iyay pa.
Careful, shake it, shake it, shake
Woohoo!
Oh.
Hold it now.
Lolo.
La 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 la.
Oh, now you shake Jabar. Okay.
it. You're too heavy.
It's time to avenge yourself.
Why?
Shake Jabar.
I want do smack you oh.
My heck, can I have one more?
Hindi na anak.
Ay.
Here.
Let's go.
Thank you po.
One more.
Bye.
Tatali na po ni Bossing yung bangka. Ah.
One more fish, small or big, it's okay.
Nanay. Yeah. Yeah. Nanay, one more fish.
Please.
Please.
Tama na, anak.
I beg
Marami na.
One more. You you use my bait.
Sige, kung ano ka. Sige, mano, paanohin mo na po ng isa.
You use my bait.
Tawad na yun.
Hala, isa daw at tawad na.
Oo, tawad yung isa.
One more daw at libre na yung isa.
Ah, ah.
Can I have one more?
Yeah.
One, one only ha.
Wala na nga eh. Parang ako kung lumapit. Oh.
Oh, there's still there's still bait on it.
Ako'y tatago dito at mainit na.
Where the fish is at? Now we wait.
Free na iyan.
Lumayo yung mga isda.
Hindi ba galing huhulihin natin tapos ay papakawalan, babayaran natin yung nahuli.
Yun na.
Ah, sira na yung bangos ng ganayo?
Look, they're taking.
Mamamatay.
Go.
Wow. Wow, may huli na.
Iuli na.
Ay! <laughs> Oh, huwag mo na isama yan, bossing. At yan ay free na para sa kanya.
Lagay mo daw diyan sa styrofoam.
I got one more, mommy.
<laughs> Yan, di mo na ilagay. Ay! Ayan po. Ito po yung mga nahuli nila.
What the
Down niya.
Huhugasan lang po ni Bossing at ano, ama, nagkalupa. Ah.
Tawid na po kayo at baka kayo mahulog. Malalim din. Huhugasan lang at maano ay ma po, nagkalupa. Ah. Baka makatalon, bossing. Hindi na.
Ayan.
It's still alive, that one.
Patay na agad dun eh.
Tayo, dito na tayo sa kubo.
Bibili na pala ito daw. De La Cruz.
Oh.
Ay, ano yan?
Ay, piga po yan sa akin.
Ay!
Ah, ito, honey.
Oh, babae.
Mataba ito.
Babae.
Ah, mataba, ah.
Ay, isa.
Lalaki po yun.
Ayun na, mataba din kaya yun.
Mm, mataba rin po eh.
Ay, pareho, tubukan.
What's in here?
Ay, mag- ayan, kukunin na ba? Kukunin mo na rin yan?
Kunin mo na.
Crab?
Ito, kunin ko yung tubig ko dito.
Hinuhugasan na po ni Bossing para makilo na po. Ah.
Bo, marami yun. Baka mga 10 kilo.
Daing na bangus.
Wala naman. Laki.
Mga ito yung mga tatlo.
Tatlo, apat.
Magdadala ka.
Ilan na?
Tatlo nga, 3.
3.3.
3.3.
Slow down.
Ah, lagay, open mo, open naman.
Why not?
Because you have so many fish na.
Lagay mo na dito. Oo.
Lucky cat.
Sure, can I, can I sit
Bibilihin na rin daw po nila yung alimango.
Sabi niya?
He's asking if I can sit.
Oh, ay, marami din nadaan siya dito pamimiwas. Ano na yan? Wala.
Abay, bata- abay kami po dati sunod-sunod ang aking bisita.
For celebration, we eat monkey now.
Oo.
Yung naparito po.
Ah.
Nabili din, na alimango.
Baka pagka yung mga Sabado, lingguhan eh.
Karami alimango po ang
Oh, yun pala, paborito ko ila.
Ha?
Order ka na.
Ano?
Alimango pala kanyang kuwan dito.
Hindi, alimango pati po karamihan ng aming
Uy, saktong isang kilo.
Eksakto. Magkano ang kilo na yan?
Oh, let's go na. At si Jabar ay makauwi na.
Yeah, so you can go home.
You go with him?
Oh, he's going to Las Piñas. You want to go with me?
Yeah, not now.
Later.
Yeah, later, like, I like midnight or something.
Sama mo daw siya. You gonna go back to Las Piñas with Jabal?
Oh, alimango mo.
Yeah.
Lagyan mo na rin diyan.
They're sticking out!
Lagyan mo na rin yan.
Sama mo na rin po, baka nga makawala pa. Pag nabutas ay baka makatakas.
Bart, bot!
Get the Jabal.
Oh, bayad na tayo. Salamat ha.
Oh, thank you rin po sa inyo.
Nakaranas.
I-repair namin ito pagka dito namimiwas.
Natawad pa. Pagdating daw ng kapatid ko, pupunta raw talaga siya dito.
Ah, sige po.
Oh, sige, mahigit alam na namin.
Opo, message lang po kayo.
Salamat!
Sige.
Sige po, thank you po sa inyo. Si Bossing po ay nagpapakain na rin po ng mga manok. Habang inaantay po namin yung pagkain po ng alimango.
Meron po ulit siyang mga sisiw. Ayan po at dumating na po si Bal. Siya po yung kumuha ng pamain po sa palengke. Ipapakain na po ni Bossing yung mga pagkain po ng alimang. Bayon po at isinasabog na po ni Bossing yung mga hasang
Tama eh. Okay, ito na.
mga hasang at bituka po ng isda. Si Bossing po yung naghubad na at para po yung damit po niya hindi masyadong maglangsa.
Kahit mangingas na.
May kuliglig na po. Araw-araw pinauuli ni Bossing itong palaisdaan. Pagpapakain lang po ng mga alimango. Abot po yan hanggang doon sa dulo. Hindi ako po ipabalik na muna sa kubo. Hindi na po ako sumama kay Bossing sa pagpapakain. At si Bossing po doon magpapakain ah. Sa banda roon po. Sa dulo. Ayan at bali, tapos na po si Bossing magpakain ng kanyang mga alagang bangus, saka ng kanyang mga alagang manok, at saka po ng alimango. Thank you so much po ulit kay Ma'am Edna at saka po sa kanyang kapatid at anak na nagpunta po rito kanina at bumili po ng aming bangus at alimango. Yan. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, Sa lahat po ng aming mga supporters at sponsors, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!